I, pa- <laughs> I pass the phone.
Passing! Ang tagal talaga nila, oh! Passing this phone kasi!
I pass the phone sa mga bata.
Ay, passing kasi! Ay, passing this phone!
Sige, sige. I passing this phone sa batang sige rag wrong grammar. <laughs>
Perfectionist kasi, wrong grammar.
Ah, I passing the phone sa sa batang perfectionist.
Ito yung wrong grammar lagi, oh. Ito wrong grammar. I'm passing this phone sa sa taong laging wrong grammar.
Hoy! Ba't ako? <laughs> I'm passing this phone na super O A mag-English.
I passing this phone sa baho og utot.
Ay, hindi ako si Mama yun! Ay, hindi ako yun! <laughs> I'm passing this phone na mabaho yung likod. <laughs>
I'm passing this phone sa taong sige rag layas kapag may tinda na.
From
Bakit? Totoo naman ah.
Oo, oo. Tama, tama, tama.
Huwag mo i-deny.
I passing this phone sa taong tulog-tulog.
I passing this phone sa taong <laughs> baho kay Gilok.
Oh. I passing this phone. I passing this phone sa taong parang parang may kubita ang bibig.
Maganda.
Ano kubita?
C R.
Siya.
Pansin ka.
Siya. Siya. Totoo.
Totoo. Sabog ako. Sige ah.
Okay.
Labasan ng amoy pala to ah. Ganyan pala kayo ah. Sige. I'm passing this phone.
Hmm. Dugay gigising mo kung ano.
Bakit? Sinusuri ko pa yung sarili niyo eh. Magiging psychologist pala tayo dito eh. So, ayan. I'm passing this phone sa taong gabi-gabi galit. Gabi-gabi galit.
Oh, ba't ako?
Oh.
Oh, si Mama!
Oh, ikaw, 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 ikaw,
Ay, ikaw yun. Ikaw.
Si, oh!
totoo.
Ikaw.
Ikaw yun! Ikaw yun!
Totoo.
Ikaw
Oh.
Oo, oo, oo.
yun! Oo.
Oh, tama talaga, tama, tama.
Tama talaga. I passing this phone sa taong grabe ka perfecta.
I passing this phone sa taong sa taong bagagkiki.
Maganda.
<laughs>
Ay, wala! Malinis yung ipin ko.
Na!
I passing this phone.
Mm.
Makikita lang nako, konting, konting, ano, konting galaw lang. Magagalit ka agad.
Oh!
Oh!
Oh! Uh, uh.
<laughs> Oh, bakit? Totoo naman.
I passing this phone sa mahilig og kaon-kaon.
Hoy! Ba't ako?
Oh!
Mga chocolate lang yun.
Uh, uh, uh. Chocolate.
I passing this phone na nagapangingob mo lagi.
Sa?
Mo jud. Sige rag ano. Oh.
At least malinis yung ilong.
Malinis sige mais kabaho yung kugmo.
Mm. Mm. Ay, syempre, galing sa ano na yun, sa germs, diba?
Hmm, okay.
So, ayan. I'm passing, I'm passing this phone sa, ano, sa, kapag, kapag hindi, kapag galit si mama, siya din galit.
<laughs> Bakit?
Bakit?
Totoo!
Ba't ako magagalit?
Eh, ba't ako magagalit? Dinadamayan mo para magalit kami, para magalit si mama sa amin?
Kaya nga.
Ako ning ipasa ang akong cellphone sa taong baga og bulbul.
Uy, bawal yun!
Ikaw lang, ikaw. Ikaw lang bagag bulbul.
Bawal di ay. Akong ipasa ang akong cellphone sa taong sa taong sa taong
Pangag.
Dugay jud kaayo sa kauna na oh.
kalimot na. Sa taong wait lang, wait lang.
Oh!
<laughs>
<laughs> Ba't ako?
Uh,
I passing this phone na mabaho yung ulo.
Sa?
<laughs>
Bong ulo.
Bakit?
Ay, ay, may naalala na ako kay
Tama, tama, tama.
Mm.
Papa.
Oh, bakit?
Ah, tama, tama.
Oh, bakit?
Oh.
Ah.
Totoo naman ah.
Ay passing ipasa na ko ang cellphone sa taong dili makontento basta walay Rexona.
Hoy! Ba't ako? Ba't ako?
Wala, mali ah.
Oh, ate.
Si Papa yun ah.
Kaya nga, ikaw yun eh.
Papa yun na.
I passing this phone yung la, lagi.
Ikaw mag
Mm.
Hmm.
<laughs> Lang. Wait lang, ulit, ulit. I passing this phone na laging nangingi sa akin ng pera.
Uy, ang kapal mo!
Oh!
Oh!
Ako, lagi nangihingi!
Ah!
Oy, ang kapal mo!
Oh!
Nung nag-S M Marikina tayo, seven hundred nga gastos ko sa'yo.
Hindi na malimtan yung si Marikina, oh.
Oh. Siyempre, laki-laki nun eh. Pera yun eh.
Hmm.
Ayan. I'm passing this phone na kahit kilay na ikas pa. <laughs>
Grabe talaga oh.
Bakit? Totoo yun.
Totoo yun. Passing this phone, ang kilay, gakuan, letter S, kay walay kilay.
Oo nga!
Hindi pantay!
Hindi pantay! Hindi nagpapantay!
I passing this phone sa Bukay Ngala-ngala.
Bog ngala ngala. Bawo mo kag nipple.
Kadiri.
Bawal. <laughs>
Kadiri!
Wala na may balon ugma. Ipasa na ko sa akong Ah, ipasa na akong cellphone sa mga batang walay baon sa school.
Wala man, wala naman kami pasok bukas eh.
Narao.
Wala naman kami pa- wala naman kami pasok bukas eh.
Narao. Una. Walay baon sa school. Bahala mo diya. Goodbye.